Nakakaintindi na sa ngayon si Luka Doncic ngayong siya ay nasa Los Angeles Lakers na. Maski siya man mga idol ay napapansin ito na kung kalaban daw ng mga team itong Los Angeles Lakers ay kanilang pinababalik yung kanilang mga best player. Ayon pa mismo kay Luka, akala niya ay nagkakataon lamang to, pero sa ngayon ha, napapansin niya na kung yung mga star player daw ng mga kalaban nila ay nagkakaroon ng injury at matagal pang uh, hindi makakabalik, pero kapag katapat nila ang Los Angeles Lakers, ito'y naglalaro para makalaban lang, para mapigilan lang daw ang Los Angeles Lakers na manalo. Pero syempre, nabibigo pa rin naman sila. Ayon mismo kay Luka Doncic, I didn't believe it before, but they say if somebody's out a long time, then they play against the Lakers, so I think that's normal now. Napapansin ni Luka na parang normal na lamang daw na ang mga star player ay bumabalik galing sa injury para gawin lang ito. Marami ang kumwestiyon sa chemistry ni Luka nang mapunta siya sa Los Angeles Lakers at yung kawalan ng Lakers ng isang big man para sa depensa. Pero ngayon mga idol, aba, sila'y nasa pangalawang posisyon at ang pangyayaring iyan ay siyang magbubura sa mga katanungan ng kanilang mga haters na kung magbe-blend in ba itong si Luka. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo sa sinabing ito ni Luka Doncic? I-comment lang yan. Samantala, sinabi mismo ni Kelly Oubre Junior na napaka-soft na sa ngayon ng N B A at napaka-soft na raw ng laban sa ngayon na kung tatawagin mo ang isang manlalarong GOAT. Ang ibig sabihin ni Kelly Oubre Junior mga idol, napaka-soft na sa ngayon ng laban at sa N B A. Wala nang bardagulan, wala nang awayan, wala nang boxing, wala nang no blood, no foul mga kaibigan. Ayon pa mismo kay Kelly Oubre Junior, hindi raw makatarungan na tawagin ang isang manlalaro ngayon na GOAT kung saan hindi niya kaya yung mga ginagawa dati dahil sa ngayon ay napaka-soft na, ang lambot na ng laruan. Hindi rin naman daw karapat-dapat na ikumpara ang mga GOAT sa ngayon na tinatawag kuno sa mga best player noon katulad din na Michael Jordan and Kobe Bryant. Minsan kasi mga idol eh, magaling naman tayo individually, pero ang nakakasira lamang ng ating kagalingan ay yung pagkukumpara. Yun talaga ang nagnanakaw ng kasiyahan sa ating mga sarili. Yung ating ikinukumpara, yung ating achievements sa iba. Dahil syempre lahat naman tayo ay meron tayong sariling daan na tinatahak, mayroong para sa atin at meron din para sa kanila. Kaya hindi makatarungan kung ikukumpara mo yung iyong sarili sa ibang tao. Yan ho ang nakakasira ng kasiyahan. Sa kabuuan, parang pinapalabas ni Kelly Oubre Junior na siguro pwede kang matawag na GOAT. GOAT sa malambot na N B A. Hindi raw katulad sa GOAT noon sa era ni Michael Jordan and Kobe Bryant na grabe ang titigas, bardagulan, kalabawan sa ibaba ng ring.